<laughs> Oops Whoops! Ah, the opa mustis smaken. Opa, come gusto niya jan oh Schnell opa, nix so faul. Opa wate, the opa kom schon. Deli, deli! Sus, dali ah. Dali ah kay mog sakay siya, mo sakay. Mo sakay siya, mo sakay. Mm. Dali. Ya. Yeah. Dali. Mm. Pakita po si Sentian. Whoops. Yeah. Et a... So, off get sumilya. Oh. Lagyan natin ng ano para hindi siya mapulahan. Mm. Dali. Ja, ups! Hm. Festhalten! Festhalten. <laughs> Juuuu! Brum, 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 rum, brum. Festhalten! Festhalten! You! Ja, Bibi! Schau mal, Bibi, wie weit da Oper dann? Ja. Mhm. Ja. Bienen, <laughs> Bean. So, so Corby mm -hmm. <laughs> Super baby. Mm -hmm. Auto Pumidia. Mm really? -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. Taxi. So Amelia. Bislang? Reich schon? <laughs> Sie hat ehrlich festgehalten. <laughs> Amelia! <laughs> brumm brumm brum, brumm brumm brumm. <laughs> Brum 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 Ah, broom, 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 Ya, super Amelia So, broom, broom, <laughs> Ah, nein, <laughs> nein Amelia. Oh. Hay. Hay. Dapat tiyadik. <laughs> yeah. O o o. Eh. <laughs> Klatsen, Amelia. Where's in the faring? Yeah. Oh. <laughs> Pagurin mo ang lolo mo ha. Hm? Pagurin mo ang lolo mo ha. Mm. Gib mir jetzt die Tomaten. Zeig sie die Tomaten. Tomaten. Ja. Tomaten. Ja, jetzt nicht. Ja, willst du eine mitnehmen? Ja. Ja, ja. Eine Tomate für die Amelia. Ah, eine ja. Eine noch, eine noch. Noch eine. Noch eine. Hindi yan makontento pag wala yung dalawang kamay niya. O, oh, ayan. Very good. Mm, kita mo lang yan. Amelia, <laughs> do you see her? There's a glue ha? Shipping. The shipping. Yay! The shipping. So, ayan din yung aming... Ob. Festhalten. Ja. Ich ja. Jetzt mal in der Hand, festhalten, mhm. So, und jetzt, äh, Taxi. Ja, Taxi. Stop taxi. Hmm, tama na bibi. Pagod na si Lolo. Oh, hala. Lulu. Tama na. Tama na bibi. Pagod na ang lolo at lola. Pagod na ang lolo at lola bibi. Uy. <laughs> Pagod ng lahat. Keep your hmm. Very good you face, Halton. Very good. Nana gino face halten. Face face Super. Mm. Ayo talaga magpaano. Mm. Gusto pa daw niya. <laughs> Pagurin mo talaga ang luluot lula mo ha? Hmm? Mm. Ganon yan siya. <laughs> kami naman ay tagasunod lamang. La time magagawa. <laughs> tagasunod lamang po kami. Ilang beses kaya kami paikutin ito. Hmm? Hmm, wag ka doon. Delikado doon. Delikado doon. Ma, makagat ka doon. Hmm. Ya, yeah, mama awa. Hmm. Dito tayo dito. Bit-bit ko yung dalawang ano niya. Hmm. Saan ka pupunta Sa labas. Punta siya sa labas. May mga bata doon. Hmm. Saan tayo? Hmm. Hanggang dito guys ay sa amin pa rin ito. Ayan. Hi. Hi. Uwi na daw siya. <laughs> Ang hindi dito sa labas ay sa amin pa rin. E nga lang, lagi mo yung kasikasuhin na linisin. Pwede, baby. Tingnan natin kung yung gloves with the bee boys nook to. Eh? Uy, saan na ba ito? Ayan. Ayan. Okay, na drama ba daw? So balik tayo guys kay mataas yung ano hilamonon or grass. Gusto na naman niya. Hawak ka masyado. First halt na Amelia. Face halt na Amelia? Hmm. Ala, sige ka. Hmm. Hmm. Among prinsesa. Prinsesa. <laughs> prinsesa <Princess> ng kamatis. <laughs> Prinsesa. Prinsesa Princess. <laughs> namin yan guys. O, ayan yung kanyang, kanyang uh, ano ba, uh, how you call it mahal? <laughs> The, <laughs> yung car ng aming prinsesa. Hmm. Pasok na. Oh dito sa amin guys dito sa salabas at dito ay sa amin pa rin to mm -hmm. dahil inikot ikot ang prinsesa sa gusto <laughs> gusto niya talaga sa binin pumunta ay eh. ayan inikot namin ang aming prinsesa Hmm. Gusto niya tingnan eh. Ano na, oy? Murag ako man, gikapoy ninyo o lakaw-lakaw ang duha. Hmm, dito na po, dito na naman kami. Ay, ito nga pala guys, ano, yung, yung ipo o oh, ngayon. Yan yung nakaya kong ipuin kasi sa kapag may time na naman okay, uli. Okay, ha? Yeah. Wala guys, yung tanim namin ngayon ay medyo hindi na na Pero may mga chili kami. Ayan yung aming, aming chili. Salamat naman at meron pang nakuhang, makukuhang chili. O, di ba? Meron na rin pula. Wala na guys, hindi ko na na masyadong naasikaso tong aking pananim. Dahil sobrang busy. Pero yung tomato ko, marami naman siyang bunga. Marami siyang bunga hindi na masyadong naasikas so, sobra ang work work ko guys ayan marami siya marami at narinig ko na mahal dyan sa atin yung ang tomato pero sa amin dito ay ayan tinatanim ng ay, chili na yan o oh, ba diba guys so guys salamat tama na Uy, nandoon na naman. Nag-ikot na naman sila. Uy, bahala na kayong dalawa dyan ayoko na mag-ikot. Napagod na ako sa inyong dalawa. Nag-ikot na naman sila uli. Oh, sige na, dito na lang ako. Bye! Thank you for watching! Mm. Laka. Binen, is the binen. been in my